Yo, what's up guys? Mga idol, mga lodi, mga palangga. Isang ligtas at mapagpalang gabi sa atin lahat. At ngayon nandito kami sa may music museum para magkabit ng tarpaulin at kasagsagan na nga ngayon kinakabit. Ayan. Ayan yung tarpaulin na kinakabit. Yun. Yung music museum na generic. Ayan. So ayan oh, patapos na. Kunting batak na lang dito sa may ano, kunting hatak na lang sa may gilid para hindi na siya makulubot. Ayan. O, ingat ka dyan, Mura. Ayan. Ganyan ang buhay namin para sa pamilya. Ayan o. May isa akong tao doon o, na talagang malakas din ang loob. Maambon-ambon na. Oh. Bagay, kunti na lang. Diyan na lang sa gilid. Medyo kulubot. Kunting hatak na lang. Ayan. So dito to sa may Music Museum, Green Hills. Ayan. At ang harap nito ay parking ng mga sasakyan. Ayan. At doon sa harap nito, ang parking ay Promenade. Promenade and JP3. Promenade 1 and 2 and JP3. Ayan. Alright. Wala nang gaano mga sasakyan kasi alas 12 na ng gabi ngayon. Yung kabila, medyo okay na siya. May kunting kulubot pa pero doon dito sa kabila talagang hindi pa okay. Kasagsagan pa nilang tinatali. Hinihigpitan. Ayan. So ayan, babalikan na lang kasi medyo umaambon pa, mahirap. Hindi pa natatapos siya. Babalikan na lang kasi umaambon. Sumilong muna.
Mahirap na, baka magkasakit. Kulang pa pang gamot. <laughs> Ayan guys, abangan nyo na lang ang finish nito. Ang fully finish kung paano sinit up tong tarpaulin ng music museum. Abang-abangan na lang at ipapakita ko rin mamaya. Alright! So hanggang dito na lang mga kaatake. Maraming maraming salamat sa iyong panonood. At paki-subscribe na lang ng aking channel, Atake TV. Bye-bye!